Dito ako sa ating kaibigan, no? Tagal ko na itong kasangga sa Laguna Boys pa ito. Pre, kaway mo na pre. Oh, ito yung ano, piston niya. Dito, paggawaan niya ng ano. Marami itong talent. Ngayon nagpapanday na naman ngayon, no. Buti na nagretiro na ito sa pambabae. <laughs> Ayan ah. Nagpagawa ako ng pangsanggot. Yan oh. Ito talaga yung pangsanggot sa amin, yung galab ang tawag sa amin. Yan talaga yung ano, yung anong tawag niyan dito pre? Karit na Pangtuba, pero yan man yung pangtuba sa atin na ano no.
Karit. Karit.
Yan estilo no.
Ito talaga ang estilo ng pantuba.
Oh, yan talaga yung estilo ng pantuba. Yan. Gamitin ko din yan sa pag ano ng ano, yan. Legit talaga dito, legit. Kayang gayahin yung mga ano, gawang Carmona. Talagang ano, yan oh, gawa din niya yan oh. Yan oh, kita mo yan. Paggawa kayo dito sa barangay, ano to pre? Barangay nito Madulao. Tapos
Pakabit, pakabit pa rin ang nakakasakop dito.
Pakabit?
Mm.
Ah, pakabit na nakakasakop nito. Abangan. Oh, pwede kayo magdala ng ano pre, pwede din sila magdala ng sarili nilang bakal.
Mm, pwede.
Oh, pwede kayo magdala ng sarili ninyong bakal.
Walang bakal.
Yung spring ng truck o kung anong bakal, mga release ng train. Yon. Dito kayang-kaya dito gayahin. Dito expert sa anong gustong design. Yan oh. Pero lagari lang hindi mo kaya pre no.
Eh, wala akong
<laughs>
wala akong kuwan, wala.
Wag na wag lang kayo pagawa ng lagari. Hanggang ano lang, hanggang mga itak, patalim. Yan, samurai, kaya gawin samurai. Yung kris ng Muslim, kaya gawin dito. Basta magsabi lang kayo kung anong gusto nyo dahil gawan ng pattern. Gawan pa ng pattern yun eh. Yan. Ayan oh. Mga ano na gamit niya dito, mga high-tech na. Di kuryente na ang gamit dito. Ang pagpukpok nito, di kuryente na din. Ayan oh. Kinukurtihan na. Yan. Ganda. Daming mga manok panabong dito nakapalibot. Yan oh. Ilan manok mo lahat, pre?
Oh, kulang 60.
Kulang sa 60? Ito mga nakatali. Kita mo, ang dami pala itong mga manok na to.
Doon pa. <clears throat> Yan yung ano natin, no. Galab. Teka. Ayan na yung finished product, no. Dito. Sa puluhan pa lang, no. Ang ganda. Yung akma-akma dito sa kamay ko. Yan, yung kintab. Yan. Dito kayo sa ano ha, sa Sitio Abangan, Barangay Pakabit, Catanauan, Quezon. Ito, Tom and Jerry. Ayan ah. Jerry Boy Longhair ang hanapin nyo. Yan yung talagang may talentado dito sa lahat ng pagpapanday ng papanday ba tawag na, pre?
Panday.
O pagpapanday. Yan, daming mga.
At baka madali bata mo.
Oo, sige pre. Yan. Tapos gagawa pa siya ng mga ano, ang galing gumawa nito ng mga ano, mga kaluban. Mga tawag pa nito. Yung ano ba, balasbas. Magpabalasbas kayo o magpagawa kayo ng ano, magpasubo.
Bangon.
Yan o, tapos na yung ano natin, yung pang gawa ng tuba. Yan. Sa Bisaya na ano yan ah, sa Bisaya na estilo yan. Gab. Yan. Ano, karit natin. Tawag nito ay karit sa Tagalog.
Karit.
Pero sa ano, galab yung pinagawa natin kanina.
Ang tawag sa amin yan eh.
Garab.
Ha?
Ang tawag sa amin yan sa Bisaya, sanggot.
Oh, sanggot, sanggot, sanggot.
Sa amin garab. Garab.
Sanggot niya, sanggot. Tama si Vilma.
Sanggot yan, sanggot.
Si Vilma ay isang nilalang din sa Bisaya. Ito, Bisaya din ito. Waray, Ilongga.
Oy.
Ako lang pure Bisaya. Ito mga to, impostor.
Ay, hindi ah.
Mga piki yan. <laughs>
Walang hiya mo.
Mga piki yan na Bisaya. Ako yung Bisaya.
Ay, siya pala ang tunay po.
Ito, Waray.
Siya ang
Joke.
Tapos yan, Ilongga, Ilongga.
tunay, oh.
Siya pala ang tunay.
Hindi, wag na tayo magtalo kasi nagbablog ako. Ano ko muna itong ano. Ito yung ano natin, no. Eh, gamitin natin ito sa pakain ng mga pato, pabo, manok, lahat. Tapos
Pati nila.
ha? Oh, pati itong dalawa, ini-snack ito. <laughs> Yan oh. Oh, talas oh. Oh, oh.
Kaya ka talaga.
No? No? Mamaya ay ano natin. Kasi May mga dwarf tayo na niyog doon, tutubaan natin yon. Ito yung gamit.
Wow, sarap nun.
Oo, yan ang gamit nga.
O, yan yung gamit.
Oh, yan, sarap. Oh, ito mga palahubog ito ng tuba. Ayan oh.
Oo, sarap yun. Lalo't pagbahalina.
Oh, pag ako maggawa ng
Pagbahalina, tapos may ano kang Coke o di kaya Pepsi.
oh. Ah?
Ayan.
Oh, magasanggot nga ako ng tuba, yung ano, may tangal. Yung masarap yung may tangal. Kasi ang hindi kasi alam ng iba, pag malagyan kasi natin ng tangal, fermentation 'yon.
Oo. Oo.
Ano yung fermentation? Yun din ang sa halaman nga, yung mga piniferment na mga organic material, nakakataba ng ano, what's more pa yung i-consume mo ng tao, pero moderately lang ang pag-inom nun, wag yung para lasing-lasing. Oh, pero una,
Isang galon muna, isang galon.
pero sa
Nagaparinig, nagaparinig.
Oo.
una nga niyan, Vilma, Jose, ano yan yung doon
Huwag mabanggit ng pangalan.
ka talaga maninirahan yan sa ano
Eh di hindi, ina.
sa
Kung nasa nyug ako natin. <laughs>
hindi nga sa niyog, di ba pag nainom ka nun, saan ka maninirahan muna, di ba sa CR?
Ay di hindi.
Kasi lilinisin yung ano mo eh.
Mga ano,
Ihiwalay mo na yung pula na tae mo at saka yung ano, ay pasintabi lang sa kumakain na. Itong mga nandito kasi walang ano ito, walang preno yung mga bibig. <laughs> Ah?
Boss, ikaw ang pasimuno ha.
Kasi mo na, yan o.
Ikaw. Ikaw ha.
Oh. Paisi-isi na lang tayo pag maganyan oh.
ikaw naman gusto nagaturo sa amin ah.
Maldi.
Wala akong tinuro sa inyo.
<laughs> Oo, eh, sabi mo magiinom.
Kayo lang yung gagawa ng ano. Oh, ganda.
Oo.
Yung nga, mag-inom nga tayo ng ano, tuba na may tangal.
Ay, kaya nga, oh, sino bang nagtuturo?
Oh. Binabayo na natin. Yan. Yan oh. Yan yung halo na halo na pagkain nila. Yan, yan. Ito yung niyadyad. Tapos ito. May halo na yan ganyan, oh. Yan. Tapos molasses. Tapos asin, maraming halo yan. Tapos yung sa niyog, yung kinayod na niyog. Yan. Ano? Ano natin. Yan lang. Dali lang man durugin yan. Saglit lang. Wala pang isang minuto, durog na yan eh. Huwag masyadong pagkapino dahil wala na din ma-digest yung ano, butsi nung alaga natin mga pabo. Yan. Kahit kambing nakain yan.
Yan. Okay. Kaya natin, no? Lakas ng ulan. So, ito yung ano, no? Huwag masyadong pinuhin dahil wala silang manguya. Kailangan hindi ma-exercise yung panga ng mga alaga natin. Kung pinuhin natin, huwag masyado. Ganito lang, okay lang. Ganito. Yan, no? Ganito karami. Yan. Ang ano ng palay, pag nagpagiling ka, ang tawag nito sa Tagalog ay rice bran o ipa. Pa ba ito? Tansya lang, tansyahin mo lang. Na sa ganyang karami, parang maglagay ka lang ng ano, 60% sa dami ng ano, o 50 ba, ganun. Kasi may ano pa yan eh. May nilagay pa ako na sa niyog. Tapos molasses, asin. Yan. Tapos tubigan, haluin. Tinubigan muna natin. Kurado ng mga to. Tubigan muna natin. Yan o. Halo ng sapal na niyog. Yan. Hoy, magantay kayo. Ito, mga maingay ito. Yan. Yun. Oh. Yan na. Hilain natin. Oh, ito. Yan. Yan. Yung sabaw mamaya. Uy. Yung mga itim natin. Kain. Snacks muna sila dahil mamaya yung galing sa palengke yung pakain natin nito. Yan. Kain ng kain. Sana yung mga manok kasi gala. Mga itim karamihan manok natin dito dahil ano, mga ulikba kung tawagin. Yan yung ayan.
Yung mga manok, wala pa yon, nandun yun sa ano, sa galaan. Nag-native ako ngayon. Native at saka ulikba. Eh, ilan lang naman yan. Tapos mga pato, dahil season ngayon sa katay, goodbye yung mga lalaki. At saka yung ibang babae na hindi nag-itlog, nag-itlog na hindi maganda. Yun. Yan o. So, pakain natin ito ay ano no? Tipid-tipid, walang ano, walang lisgastos itong pakain natin dahil yadyad lang tayo ng yadyad ng mulberry. Ito, mulberry yan eh. Yan oh, mulberry yan. Yan. Tapos doon sa likod, ang dami natin mga pang-snack sa kanila. Yung Tricantira, Maria de Agua. Yan. Basta kain lang kayo ng kain ha. Yan yung ano natin no. Yung